So, Ibanagans, kung nasi mo, teka teka, parang madrama ata yung una kong video, no? Pati music, madrama din. Pero aminin mo, <laughs> totoo, di ba? Medyo may suntok yung mga sinabi ko. Pero ito, dudugtungan ko to. <laughs> Kadugtong actually to nung unang video. Medyo mas alive lang ako ngayon magsalita. Di ba, ang dami-dami nating gustong gawin at ang dami nating gustong ma-achieve sa buhay lately. Pero ang dami nating excuses. Ang dami nating mamaya na lang. Mamaya na, bata pa naman ako. Mamaya na, inom muna tayo. Mamaya na yan, may bukas pa naman. O kaya naman sabi ng iba, mamaya na, busy pa ako eh. Wala kasi akong oras today. Excuses, excuses, excuses. Ang dami nating excuse sa buhay. Pero gusto natin lahat maging successful. Lahat tayo gusto nating yumaman. Pero anong ginagawa natin para maging successful tayo sa buhay? Tumanga nga. <laughs> Charot. Kaso may sampal talaga yung realidad ng buhay lately eh. May mga bagay talaga na dapat natin gawin eh. Kailangan natin ng disiplina at sakripisyo. Hirap, no? Lahat tayo gusto nating yumaman. Aminin niyo yan. Yung iba gusto magpunta dito sa Canada, sa UK, sa Australia o sa New Zealand. Pero hindi lahat umaaksyon. Dami kasi nating rason. Dami nga nating excuses. Pero catch, yung mga taong successful, wala silang excuses sa buhay. Go lang ng go. Sabi nga ng video na napanood ko kanina, there are three factors to success. Accountability, ownership, and no excuses. Shit, nasampal na naman ako ng katotohanan. Shit, wala pala akong pera. Yung mga realities natin, di ba? Oh, ano pa ginagawa mo dyan? Ba't di ka tumayo? Tutulog-tulog ka. Bumangon ka na. Magtrabaho ka. Sumide hustle ka. Huwag tayong tatamad-tamad, ha? Bawal ang excuses ngayon. Walang excuse letter sa buhay.